Ampalaya update tayo mga ka-farmers. Ito na yung bunga ng ating mga ampalaya. Fertilization guide na rin tayo, ano? Yan. Ni ampalaya. <clears throat> Good morning. Yan, yung pag-abono natin ngayon ay puro side dress na, ano? Ayan, nag side dress tayo. Abono 3/14 ang ginamit natin. Binaon natin dun sa puno. Kasi matanda na itong ating ampalaya. Yan. Tapos, ang pag-interval natin ay, interval days ng pag-abono natin ay every 4 days, ano? Tapos side dress, palagi na yung side dress para purong-puro, para magbunga siya ng marami na katulad na naman ito. Tapos yung pagpitas natin dito ay 1 day gap lang kasi sinasabay natin doon sa sitaw. Bumababa na yung balag. <laughs> Ay no. Ayan yung mga bunga. Pipitasin natin ngayon to. Bumagsak na yung balag natin, lumando na. Ganyan pa rin yung pagbunga ni ampalaya. No? Update lang tayo dito sa ating ampalaya na matanda na. Pero ang pagbunga ay sobrang dami pa rin. <coughs> Kung hindi na effective yung drenching, itry nyong mag side dress, ano? Kaso nga lang ibinabaon natin. Ayan, may butas. May butas tayong ginawa. Nilagay natin yung abono. Isang konti-konti lang yung nilalagay natin, ano? Yan. Ganyan yung pag side dress na ginagawa ko para magbunga siya ng magbunga na katulad nito. Hanggang doon. Yung bunga ay napakaganda pa rin, ano? Beginner's guide, ano? Para marami pa rin maliliit na maglabasan. Mas powerful kasi yung side dress. Yung drenching ay napakabilis ng epekto nun, pero sandali lang din ang effect, ano?
Halos bumagsak na yung balag. <laughs> Ayan na itsura ng balag. Ay, lumulundo na. Ang dami ng bunga. Ayan. Kailangan magbawas tayo ng bunga para hindi tuluyang bumagsak, lumundo, ano? Ay, ganyan pa rin yung bunga ng ampalaya natin. Update lang tayo. Mamaya mamimitas tayo dito. Ayan, mga pitasin natin. Medyo gumanda-ganda na rin ang presyo. Lalo pag dumadami ang bunga, no? Kasi in-alternate natin yung side dress sa drenching. Pero dahil maganda yung resulta ng side dress, puro side dress na ginawa natin. Hindi na tayo nag-drenching, ano? <clears throat> Pipili kasi tayo doon kung ano yung pinaka the best, kung ano yung magandang epekto. Kasi medyo malamig ang panahon. Kung mas maganda epekto ng side dress, sa side dress tayo. Dahil okay naman yung epekto, puro side dress na ang ginagawa natin. Dati kasi drenching, ano? Yan, ganyan yung itsura ni ampalaya ngayon. Hindi ko na alam kung anong buwan na to. <laughs> Ay, nako. Tapos malalaki pa rin, guys. Ayan. Nahaba pa. Sabay kasi natin yung pagpitas dito sa sitaw. Ayan. Yung sitaw natin. Star Premium. No? Ayan yung update natin dito sa ating ampalaya. Paano magpabunga ng matandang ampalaya. Magpabunga ng marami sa matandang ampalaya. Bali yung pag-abono. Effective yung side dress na ginawa natin. Kaya puro side dress na yung ginagawa natin para mas dumami pa. Pumili kasi tayo doon sa side dress at saka drenching. Mas powerful yung side dress kaya yun na yung kinuha natin, ano? Palagi na tayong side dress. Yan, maliit pa lang, may bulaklak pa ngayon. Pero mahaba na yung bunga. Kasi yung side dress ay purong-puro na yun, ano? Kumakalat na doon sa ilalim. Saka to yung pagparaan ng paglagay natin ay binaon. Siguro mga <clears throat> sorry, mga ganyan 2 o 3, 2 to 3 centimeter, ano, inches ang lalim. Tsaka natin nilaglag yung abono. At ang epekto ay ganyan. Medyo maganda naman ang resulta, no? Madami pa rin bunga.
Kaya yung ating balag ay lumundo na. <laughs> Tapos yung spray natin, mamaya mag-spray tayo pagkayari natin mamitas dito sa ating ampalaya. No, bawad nun lang guys. Share lang natin yung mga pamamaraan natin kung hindi na effective masyado yung drenching. Try naman natin yung side dress at kung alin dun yung pinaka the best ang result. Yun yung pinipili nating pamamaraan ng pag-abono, no? Thank you.